Napapakinabangang muli ang mga patapong plastik na ito para gawing gasolina. Yan ang diskarte ng ilang displaced Palestinians sa Gaza para makatulong sa kanilang mga kababayan na makakuha ng supply ng gasolina sa gitna ng kakulangan nito bunsod ng patuloy pa ring pag-atake ng Israel. Kinokolekta nila ang mga plastik mula sa mga gumuhong gusali at sa mga basura na nagkalat sa mga kalye at saka nila ito pinoproseso para maging gasolina. Nakapag-produce sila ng aabot sa limampu hanggang animnapung litro ng gasolina kada araw. Naibebenta nila ito sa halagang thirty-five shekels o halos anim na raang piso kada litro. Hindi biro ang kanilang trabaho para mabuhay ang kani-kanilang pamilya dahil ginagawa nila ito sa lugar kung nasaan ang Israel borders.
شغلنا شغل صعب ومميت، شغل خطير جدا من أكثر من ناحية. احنا عنا يعني التجأنا إلى الشغل المميت للوضع السيء، للوضع المادي السيء والوضع الغلاء الفاحش في في شمال غزة في ظل الحصار الموجود.
Mag-iisang taon na mula nang sumiklab ang gulo sa Gaza, kung saan daan-daang libong pamilya na ang nawalan ng mga tirahan, trabaho at mahal sa buhay. Sa kabila nito, kailangan pa rin nilang magpatuloy at bumangon sa kabila ng bangungot. Kaya naman sa lugar kung saan kulang na kulang na ang resources, halos ginto ang gasolina. Kaya sa pambihirang pagkakataong ito, hindi bawal ang plastic. Para sa iba pang balitang abroad, sundan ang social media pages ng News five.